What's up, Erp? Naghahanap ka ba ng mura, sulit, at masarap na unli breakfast buffet around Quezon City? Ito na yan mga Erp. Matatagpuan ng Boracay Bar and Grill sa Malakas Street, Corner V. Luna, Quezon City. Open sila ng Monday to Friday, eight A M to two P M. Nung June three lang sila nag-start mag-serve ng unli buffet. At eto na nga. At meron kang twenty dishes na pagpipilian. Kaya naman sulit talaga para sa one hundred fifty-nine. May tocino, chorizo, longganisa, Shanghai, tortang talong, pansit canton, at ito yung nagustuhan ko, D I Y kare-kare. Kaya tara, tikiman time na! First bite. Malambot. Ito yung ginawa kong parang ensalada. Itong chorizo longganisa. Okay din. Ito yung feeling ko longganisa hotdog. Try natin. Mm. Actually, lahat okay. Ito yung ginawa nating kare-kare. So, try natin. Tikman natin yung sauce. Okay. Ito ang konting bagoong. Tapos, lagyan natin sa ano niya. Okay. Okay din. Good job. Hindi to sponsored mga Erp, nagbayad tayo. Sulit to para sa akin mga Erp, nine out of ten. Kaya tara, sugod na. Yum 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 yum!